Ayan. Good evening mga idol. Good evening. Welcome po muli sa ating channel. Ah, ito pong muli ang inyong lingkod, si Boyet, ay muling bumabati ng isang magandang gabi. Bueno, uh, mga idol, shoutout muna sa ating mga idol dyan na malimit din mag-comment sa ating uh, video. Shoutout sa inyo mga idol. Hindi ko man mabanggit isa-isa ang inyong mga pangalan dahil sa dami nyo, ay shoutout sa inyong lahat. At salamat ng marami sa inyong mga naging comment. Kaya mag-alala mga idol, subscribe na rin ako sa inyo inyong mga channel. Oo. Bawat isa sa inyo, nag-subscribe na rin ako. Kaya, kapwa tayo idol. Mga idol, di ba? Bueno mga idol, uh, sana samahan nyo akong muli sa maikli nating kwentuhang ito para naman may makasama ako hanggang sa dulo ng video ito. Ang paksa ng ating tatalakayin mga idol, balik tayo doon sa kwentong kababalaghan kasi nga, may nagtanong sa akin.
Pumasok.
Dahil doon daw sa
Pasok na, gusto pumasok ng Maningning.
pinupuntahan nilang lugar, eh di umano, ay may nagpapakita na kung ano-ano, kung hindi mga hayop, tao.
Sasara na pinto.
Kaya malimit na may nangyayaring aksidente sa kalsada. Alam niyo mga idol, sa totoo lang, yung ganyan mga sistema, hindi na yan bago. Talagang may mga lugar na may nagpapakita. Mm. At yan, dalawang uri lang. Kung hindi yan eh, mga masamang espiritu na kinakasangkapan ng dyablo, ayan eh, mga elemento. Oo, mga idol. Pero yung mga idol, ang iba, sa mga parteng probinsya nangyayari yan eh. Ang iba ginagawa dyan, ayon sa kanila, may mga nakakwentuhan na rin akong ganyan, kapag napapadaan sila sa ganun lugar na alam nilang accident prone dahil sa mga ganyang mga nagpapakita, bumubusina sila. Yun ang daw ang parang pinaka, ano mo para makaiwas ka. O, may tumawid, may tumawid man o wala, bubusina ka. Lalo sa mga parting kurbada. Doon lang sa pinupuntahan namin, na ikwento ko na rin yan minsan sa, sa lugar ng Bataan, Winding Road, ang karsada doon.
Lalo't sa gabi, nakakatakot dahil ang sasakyan, walang masyadong ilaw yung karsada, magpapana, magpapanapat yung ilaw ng sasakyan mo at saka yung ilaw ng kasalubong mo sa kurbada, nagkakasilawan minsan silaw. Kaya minsan, ganun ang nangyayari, accident prone. May magpakita mat wala, nagkakabulagaan, lalo parehong matulin ang dating. Siyempre, yung paahon, matulin ang dating nun. Nakabuelo yun eh. Ay yung pababa, ganun din. Although nakaminor siya ng konti, palibasa pababa siya, pag, nagpasan, pag nagpanalubong sila sa kurbada, may peligro. O, lalo naka-headlight yung isa, o kaya kapwa sila naka-headlight. Kasi doon sa mga ganung lugar, lalo't wala masyadong ilaw ang karsada, talagang karamihan dyan naka-headlight talaga. Oo, bira dyan yung naka-dim. Kaya lang, kagandahan lang dyan, kapag ka isa kang uh, matalinong driver, sa kurbada malalaman mo na kung may kasalubong ka eh, lalo't gabi. Yung, yung ilaw ng kasalubong mo, ma-intercept mo yun eh. Hindi kagaya pag araw, hindi mo makikita kung may kasalubong ka. Dahil kung biglang kurba, yung tinatawag na kurba sarado, magkakabulagaan kayo doon. Yun ang accident prone na nangyayari. Yan, doon naman sa mga parting may mga nagpapakita o kung ano-ano mang mga ano, yan, nangyayari talaga yan. At karamihan ng na-aksidente sa ganyang pangyayari, yung inaabot ng taranta. O kasi, halimbawa, may dala kang sasakyan, biglang may nagpakita sa harap mo na tumawid. Sabihin natin, hayop. Kasi pag elemento nagpakita dyan, kung hindi hayop yan, tao rin yan. Oo, pag elemento ha. Pero karamitan dyan, pag elemento nagpapakita, talagang kalimitan dyan, hayop. Oo. Ang elemento, nag-aanyong hayop yan eh. Ngayon, pag mga masamang espiritu na inaanyuhan yung imahe ng mga namatay sa lugar na yon, yon. Kaya dalawang uri nga lang yan, elemento at masamang espiritu, ang mga nagpapakita sa ganung mga accident prone na karsada. Yun ay kinukwento ko sa inyo sa lugar ng Bagac, sa Bataan. Na dyaryo yun ah, isang bus, bumangga sa isang malaking puno. Yung puno na yun, pag magpupunta kami sa beach, nadadaanan namin yun. Oo. Yung puno, tumbok na tumbok ng kurbada. At kapag hindi mo kabisado ang isang lugar, lalo minsan ka lang napadpad sa lugar na yon, pag kurba mo ng ganyan, bumulaga sa iyo yung puno, Kurbang-kurba eh. Sapul na sapul sa kurbada yun eh. Ganon ang nangyayari minsan doon. Kaya nga ang sabi ng iba, pagka sa mga ganang kurbada na, ang pinakaano daw dyan, bago ka dumating ng kurbada, bumusina ka na. O, bumubusina na. Lalo't araw. Kasi sa araw, hindi mo makikita yung kasalubong mo eh. Magkakabiglaan na lang kayo eh, sa kurbada eh. Di ba kung gabi? Sa gabi kasi, pag may kasalubong ka, yung ilaw ng kasalubong mo, may intercept mo na agad yun, may intercept ka rin nung kasalubong mo. O hindi kagaya pag araw, wala kayong ilaw pareho, doon nagkakabulagaan. Ngayon, doon sa party nagpapakita, pag biglang may nagpakita, ang nangyayari, kaya nagkakaroon ng aksidente, yung taranta. O alam mo, ikaw, hindi mo alam na may lumalabas sa lugar na yun o may nagpapakita. Biglang pagdaan mo ganyan eh, may biglang tumawid. Eh mabilis ang dating mo. Dalawang klase lang yan. Either na iwasan mo siya, kabigin mo yung manubela, or bigla kang mamireno. O, di ba? Wala kang pagpipilian. Kabigan mo, kabigin mo bigla yung manubela, malamang aksidente ka. Malamang bumangga ka sa isang puno o kung saan man, o malaglag ka sa bangin kung may bangin yung lugar na yon. Ganon. Pero doon sa mga hindi matatakutin, ano man ang magpakita dyan, bali wala lang yan. Oo. Eh, kwento ko na nga sa inyo minsan yan, galing kami ng Quezon, pauwi kami ng Manila, di ba? First time ako nakakita ng unicorn sa buong buhay ko. Nakikita ko lang yung mga unicorn na yan sa mga comics, sa mga ano. Pero doon, first time nakakita ako ng unicorn, kulay puti. Oh, meron talaga sa mga parting probinsya ganyan, nagpapakita. Eh, palibasa yung driver, biyasa sa lugar na yon kasi yung bus na sinasakyan namin, malayo pa, natanaw na namin yung unicorn eh, nakabalandra eh. At sabi pa ng driver sa akin eh, Brad, pumikit ka. Sabi ko, ba't ako pipikit? Sagasain mo ka ako. Oh, hindi ako natakot. Yung nangyayari na nga lang yung mga aksidente doon sa mga matatakotin. Nabibigla. Lalo kung biglang magpakita sa harap mo. No choice ka na nun. Either nakabigin mo yung manubela or bigla ka mamreno. Ganon ang pinagmumulan ng aksidente sa mga lugar na may nagpapakita. Oo. Kaya advice lang natin ano, sa ating mga kapwa motorista, no? Halimbawa, yung lugar na yan, nababalitaan nyo, may lumalabas o may nagpapakita dyan. Kalmante ka lang, huwag kang kakabahan, huwag kang matatakot. O kaya, sundin mo yung pamahiin nila na may magpakita mat wala, lalo't kurbada, bumusina ka. Oo, bumubusina. Yun, kung biglang may magpakita sa'yo, businahan mo man yun, hindi na yun mawawala, andyan na yun eh. Kaya nga malimit ang aksidente, nabubulaga eh.
Pag may biglang nagpakita sa'yo, sagasain mo. Hindi mo naman mahahagip yan. Lalag, para lang ano yun, lalagpas ka eh. Para ka lang dumaan sa hangin yan eh. Gaya na lang nangyari sa amin, no? Sabi ko to sa driver, sagasain mo. Nung sagasain namin ganyan, nilingon ko pa eh. Oh, di ba lang baliwala lang. Kung iiwasan mo yon, aksidente, abutin mo. Oo. Eh kung may bangin yung lugar, kinabig mo yung manubela, dahil gusto mong iwasan. O kaya bigla ka ng preno, lalo't pababa ka. Di ba kung paahon ka, bigla siyang lumitaw, okay lang na mamreno ka dahil hindi masyadong malabilis ang dating mo nun dahil paahon ka eh. Pero kung pababa ka, biglang lumitaw, andun ang aksidente. Ano mga idol? Kaya tayo, napagkukwentuhan lang natin yan dahil nga doon sa nagtanong sa akin, bakit daw malimit ang aksidente doon sa mga lugar na may nagpapakita na kung ano-ano. Isa na nga yun. Doon lang mga idol sa pinupuntahan namin sa Bataan. Ah, maliit lang, makitid yung kalsada. Pero hindi naman siya ano talaga na highway. Kumbaga, kalsada lang siya sa looban. Parang ganito, street. Doon hindi ka maniwala mga idol eh. May nagpapakita doon. Bata. Bigla na lang daw sumusulpot yun. Paparahin yung mga nakamotor. Kalimitan pinapara daw nun yung mga nakamotor. Oh. Mabuti lang yung mga taga roon, hindi matatakotin. Hindi man nila parahan yun, magugulat na lang sila, nakabar, nakabackred na sa likod nila. Oh. Eh kung matatakotin ka, lalo't hindi ka taga roon, minsan ka lang napadaan, biglang pinarahan ka nun. Pwede mong parahan yun. Lalo't hindi mo naman alam na ganun pala yun doon. Eh, pag nakasakay na sa likod mo, kakausapin mo, pag lingon-lingon mo, wala na pala sa likod mo. O, di ba? Taranta abutin mo nun. Pag inabutan ka ng takot, eh, yung kalsada makitid, pagkatapos may konting bangin, hindi naman kalaliman yung bangin. Pero, pag nagtaranta ka at nalaglag ka doon, pinakamababang sentensya mo ron, disable. <laughs> Hindi ka man mamatay, malamang ma-disable ka. Oo. Malamang bali-bali katawan mo ron, o hindi natin alam. Ganon. Pero yung mga tiga roon, kabisado na nila yon, hindi nila pinapansin. Kaya yung mga lugar na may nagpapakita, yung nagtanong sa akin, kung naniniwala daw ba ako sa ganun o ano, maniwala ka hindi, nangyayari yon. Lalo't sa mga parteng probinsya o mga liblib na lugar.
Eh dito nga lang sa Metro Manila, may nangyayari dyan. Eh dito lang sa EDSA, oh. Dati, alanganing oras, may nagpapakita dyan. Matandang babae yan. Eh nung nasa Bantay Bayan pa ako eh, pag nagro-roving kami, malimit naming madaanan niya, nakatayo dyan, oh. Sa may kanto ng Kalayaan at saka ng uh, EDSA. Pero pag matatakutin ka, yun nga, aksidente. Alam niyo mga idol, yung mga ganyan mga lumilitaw, ano nagpapakita. Split seconds lang yan eh, huwag mo lang pansinin eh. Mawala din yan. Ayun. Kumbaga parang nananakot lang yan. Kung di ka matatakutin, baliwala yan. O, di ba? Pero pag matatakutin ka, ay malamang, aksidente abuti mo. O, di ba? Sandali. Ayun, ang advice lang natin, eh, ano man ang magpakita sa harapan mo, kalmante ka lang. Oh, huwag kang matataranta, huwag kang matatakot. Kasi nga, kapag ikaw natakot, ayun na. Ando na, aksidente nga abuti mo. Pag ikaw natakot. Kaya yun, kung ano man magpakita sa harapan mo, lalo hindi ka tiga riyan, hayaan mo lang siya. Sumama na siya hanggang saan niya gustong sumama. O, di ba? Meron pa rin ako ikukwento sa inyo. Yung trabaho namin sa may Merville. Yung kalsada ron, diretso lang. Nakakatakot ang kalsada ron, lalo't gabi, walang ilaw. Yung trabaho namin, piloto may-ari. Mismo yung piloto, kinuwento niya. Dahil alam na niya yung lugar na yun, may nagpapakitang babae doon. O na nakaputi. Eh palibasa piloto siya, minsan pag galing niya sa flight, uuwi siya, mga alanganing oras, minsan mga alas dos daw, madaling araw, alauna. Eh, inaantay talaga niya, gusto niyang matsyempohan niya yun. Isang beses, natsyempohan niya. Pumara, pinara niya. Sinakay niya. Sumakay daw sa likod eh. Titinitignan niya rin sa head mirror. Ano doon yung babae? Oh. Tapos kinausap daw niya. O, ba't siya nagpapakita sa ganong oras? Saan siya galing? At anong dahilan? Hindi naman daw sumasagot yung babae. Oh. May may konti. Pagtingin niya sa head mirror niya ulit, wala na yung babae. Oh. Eh, palibasa piloto siya, hindi siya matatakotin. Kaya doon daw, malimit din daw may na-aksidente roon, nababangga sa mga gilid ng pader o puno. Siguro nga, pag nagpakita yung babaeng ganun, minsan hindi nila pinaparahan, magugulat na lang sila, nakasakay na sa likod ng sasakyan nila. Ayun, natataranta minsan yung driver, lalo't walang kasama. Kaya yung takot, mga idol, tandaan nyo. Tuwan-tuwa ang diablo dyan.
Kapag matatakotin ka. Ayan, sabi nga ni no singer na si Coritha, ah, yung kumanta ng Oras Na. O, di ba sabi niya, ang takot ay nasa isip lang. O, di ba? Tama siya doon. Kaya yun, ang sagot ko doon sa nagtanong sa akin, kung napapanood mo itong video to, yan ang sagot ko. At doon naman sa mga idol natin na eh, walang karanasan sa ganyan, sana nakakuha kayo ng konting idea sa mga pangyayari para just in case na mangyari sa inyo, sa dinadaanan nyo biglang may magpakita, alam nyo na kung anong gagawin nyo. Huwag ka matataranta. Ano ba, biglang tumawid, hagipin mo. Ala siya dyan. Kung totoong tao siya at nahagip mo siya, o di hit and run. O, di ba? <laughs> Lalo't wala naman nakakakita. Pero konsensya mo rin yun. Kasi kung tunay na tao yun, pag hinagip mo yun, babalandra yun. Doon malalaman, tao pala siya. O. Pero pag hinagip mo siya, parang wala lang, wala. Kaya lang yung mga ganun, pag nilagpasan mo ngayon, magugulat ka na lang, nandun na sa loob ng sasakyan mo yan. <laughs> Andun pang isang taranta na aabutin mo. Oo, pag kinapitan ka ng takot, isipin mo, hinagip mo, wala lang ha, di ba? Magugulat ka lang na nakasakay na pala sa likuran mo. Oo. Ngayon, sa'yo mangyari, anong gagawin mo? Di ba? Kalma ka lang, hayaan mo siya. O, tanungin mo, o, andyan ka na pala, pasensya ka na, ha? Nagmamadali ako eh. Hindi na kita pinarahan. O, ganun. Kausapin mo. Pero hindi maiiwasan kikilabutan ka dahil masamang espiritu yan eh. Pero ang elemento, ah, mahahagip mo yan. Kung elemento yan, ba, aso. Pag elemento siya, tunay na elemento. Pero kung lalang din ng masamang espiritu, na inanyuan lang yung itsura ng aso o nung anumang hayop, hindi mo mahahagip yon. O, di ba? Pero pag elemento siya, engkanto siya, mahahagip mo yun. Kasi may sarili siyang katawan eh. Hindi yung inanyuhan lang eh. Pero yung sa keso na kinukwento ko, hinagip nung driver namin dahil sabi ko, sagasaan mo. Para lang kaming sumagasa sa hangin, wala eh. Pero nung lingunin namin, nasa likod siya eh. Oh. May mga ganong uri ng elemento na wala siyang physical na katawan. Kasi mga elemento, ano yan eh. Uh, kaya niya na maging parang espiritu lang siya na hindi mo mahahawakan.
Pero kaya rin niya na magkaroon ng physical talaga na pwede kang hawakan, pwede mo siyang hawakan. Ganun. Ito naman mga idol, eh, napagkukwentuhan lang naman natin dahil doon nga sa nagtanong. O, tandaan niyo mga idol, kahit saan lugar, yung mga kababalaghan, hindi yan nawawala. Lalo't dis oras ng gabi. Yun ang Marilaque na karsada, balitang-balita na nga yun eh. May lumalabas dun, di ba? At saka doon sa may Candaba, na ano, may, nagmu-, may lumalabas daw doon na di umano. Marami naman basta't na parting mga liblib na lugar, lalo't walang ilaw yung karsada, hindi na nakakapagtaka yan kung may biglang lilitaw sa harapan mo. Kaya nga lang kailangan, handa ka at alisto ka. Higit sa lahat, buo loob mo, wala kang takot. Hmm. Nagmumula lang naman yung aksidente pagka kinapitan ka ng takot eh. Kasi matataranta ka na eh. Kagaya nga nun, biglang lumitaw sa harapan mo. Ay, ang bilis ng dating mo. Pag bigla ka nataranta nun, dalawang klase nga yan. Kung di ka mamreno, kakabigin mo yung manubela para iwasan siya. O, sa pagkabig mo, hindi mo alam, sa bilis ng dating mo, split seconds lang yan eh, pag mabilis ang dating mo. Balandra ka sa tabi o kaya laglag ka sa bangin kung may bangin. Ganun. Pero ang the best niyan, kapag ka nasa mga liblib na lugar ka, lalo't gabi na, huwag kang hahataw ng takbo. Huwag. Lalo't hindi mo kabisado yung lugar. Para ka lang, sabihin natin, huwag ka lang bababa sa mga sixty, pwede na yun. Pero matulin na nga yun, lalo't ang dala mo, motor. Pero kung mga kotse ang dala mo, matulin pa rin yun. Pero kailangan hanggang doon ka lang. O kaya forty. Kaya lang yung iba, pagka lalo ganun madilim ang karsada, hinahataw yung takbo talaga. <laughs> Kaya yun ang malimit na aksidente. Pero kung alalay lang ang takbo mo mga idol, malayo ka sa aksidente. Kasi antimano, biglang may tumawid, tao man yan, mabagal ang, tak- ang takbo mo, eh makaalalay ka ng preno. Tsaka tandaan nyo, basta ganun, huwag kang kakabig ng manubela. Huwag. Kasi pag kinabig mo yan, split seconds, balandra ka sa tabi. O kaya kung may bangin, laglag ka sa bangin. Sa mga liblib na lugar. Marami niyan. Hindi lang dito sa atin. Kahit dito sa Metro Manila, meron yan. Itong buong EDSA, meron yan eh. May nagpapakita dyan eh. Ito nga lang sa amin, no, sa may Kalayaan, no, yung ilalim ng flyover. Oh, meron dyan eh.
Hindi nawawala yan mga idol, tandaan nyo. Hanggat ang mundo-mundo. Kasama natin yan. Nakikihalubilo yan sa atin. At kung minsan, sila pa nakakihalubilo, sila pa nakakaperwisyo, di ba? Nabanggit ko na nga yan eh. Ano, no? Pero mga idol, ha, salamat marami at sinamahan nyo ako sa maikli nating kwentuhan. O, kung may mga comment kayo, lagay nyo lang dyan sa comment section para matalakay natin sa susunod na mga uh, video natin. Kung may mga katanungan kayo, lagay nyo rin dyan. O, bueno ha. Salamat na marami mga idol. Ito pong muli inyong lingkod, si Boyet, ng Vlogs T V. Ay nagpapaalam sa inyo. Hanggang sa muli. Paalam!